Ulitin mo ulit, how to?
This is how to sundot the metal alkansya in a professional way. All you need is a steel ruler. Hindi basta-basta to nabibili sa tabi-tabi. Sa National Bookstore lang to. Pag-i-investan mo talaga, mahal to, no? So, igaganyan mo at sundot lang. May kasama ring dasal-dasal. Pero, hindi ka mahahalata na sumusundot. Tsatsagain mo lang kasi mabigat.
Kailan mo natutunan yan?
Ha? O yan, o diba?
Kailan mo natutunan?
Anong kailan ko natutunan ko to, ipinasa pa to sa akin ng daddy ko. Nung ako ay 12 years old.
Kalululuhan mo.
Hindi naman. Siguro pinasa sa kanya ng tatay. Kasi ang alkansya ko noon, kawayan. Pag sinusungkit ko, mahirap kasi kawayan yung nabuo. So, tinuro to ng daddy ko sa akin para hindi sirain ang kawayan at hindi ako malintikan sa nanay ko. So, tinuruan niya ako ng diskarte. Okay. Ayan pa, o, diba? Hindi ko pa sinuo. Ayan na. O, diba? O, ha? O, ha? O, diba? Nakita niyo. O, ayan na. O. <laughs> Wala pa akong ginagawa niyan. O, kasi, meron niyang ano. Alam mo kung bakit madali? Pag yung mga barya sa loob, sunod-sunod na yung tabi niyan. Sa kasusundot mo, nagle-layer sila. Yun ang mathematical explanation niyan. So, yung mga barya, pag hakasundot mo ng ganyan, parang nagpipila sila sunod-sunod. So, pag may lumabas na isa, sunod-sunod na mahuhulog yan. O, diba? Galing na. Anyway, tama na yun.
Ito na yung mga barya ngayon.
So far, yan pa lang, kundi ako na-istorbo.
Tago mo yung kuko mo.
Kasi, ano ba yan? Teka lang.
Salin! Halika, Salin!
Huwag na ba ko sabihin niya?
Hindi ah, gumagawa lang tayo ng ano niya eh.
Ano?
Dokumentary to sa apo mo eh.
Panood mo sa kanya.
Okay na yan? Ano ba yan? Ba't binibinitingnan pa?
Tinitingnan ko kung ano yung coins na pinakaluma. Pagdating ng panahon, yung coins na yan, mataas ang value. Hindi ka basta-basta magle-let go.
May ganun pa yan?
Oo, ito yung pagdukot ng alkansya with art. With art and ang pagdukot ng alkansya ng mayayaman, tinitingnan yung taon ng coins.
Passion.
Ayan, kagaya niyan. Itong coins na to, 2003 ginawa. Ito, 1997. May nakita ko, 1993. Oh, imaginein mo. Saan na ba yun? Ay.
Hindi pala 1993, 1997 pala. Pero tingnan mo, 1997. O, ilan taon na lang? 20 years old na yan. Ay, tama ba? Oo. 2020 na.
20 na nga eh.
Ay, oo nga. O, imagine mo, dalawang dekada na yan na.
22. Ito yung kulay niya.
Kaya nga,
Compare mo sa kulay ng isa, oh.
1998 yan.
Oh.
O, ito. Pero isipin nyo, 1997 pa yan. Kung saan-saan lupalop na ng Pilipinas nakarating yan, paikot-ikot. O, di ba? What more kung umabot pa yan ng 50 years old? O, di ba?
Ano na itsura ng pera nun?
Ito na ang 5 pesos ngayon. Di ba?
Okay?
Okay.